Ayan, so good morning po mga classmates. Ito na naman si Dr. Eugene Tan of Triple Dragon Gamefarm. Siyempre, may kasama ko dito, Doc Julius De Guzman. Anong pangalan ng farm natin, Tol?
Nandito tayo ngayon kay King Jerome Game Farm.
Ayun, na kay King Jerome Gamefarm kami. Tapos yung pangalan ng farm mo?
Farm ko, 4JNR.
Oh. 4JNR. Si, ano, siya po ay isang veterinaryo din na kasama natin sa industriya. So nandito kami kay King Jerome Gamefarm para tumingin ng mga pangmateryales, no? Para mag-improve yung ating mga palahi. So ayan. Ito yung gradas, ito yung siguro ito yung mga hinahanda nila dito ngayon sa mga labanan na ano, early bird siguro ito mga hinahanda na ito. Oo, pero siyempre ang pinunta natin dito ay yung mga materyales, which is Gilmore at yung mga Golden Boy. So ito po yung farm na talaga namang grabe yung mga Golden Boy dito at saka Gilmore Hatch. Papakita natin maya-maya po. Ito po yung cord area niya. Grabe to, parang skwaladong skwalado, pati yung mga pagkakalagay ng mga titi. Yan, so <clears throat> tignan nyo mga classmates yung mga ano rito, mga sweaters niya. So sa sweater na lang natin kasi hindi naman natin kabisado kung alin ang Golden Boy dito o hindi. Pero may mga Gilmore sweaters din dito na blending. Ayan, so yun oh, katabing-katabi ng bundok mga classmates. Grabe ang ganda ng farm nito. Ayan oh. Quality talaga. Oh, tingnan niyo yung mga ganitong klaseng sweater. Yan, so ang pinapakita po natin sa inyo ay yung ano, yung kanya mga produce na hinahanda ngayon. Ayan oh. Grabe yung mga sweaters na to. Oh. So si Sir Jerome Kilantang, no, nagpaalam tayo para mag-video dito sa kanyang napakagandang farm. At nang maipasyal ko po kayo mga classmates at makakita tayo ng magagandang manok. Alam nyo naman sa ating manukan, hindi <laughs> ganito katalaga kapopogi ang manok. Pero yun, syempre nag-aasam din tayo na makasabay din sa ibang mga malalaking breeder at mga bihasang breeder katulad po nila Sir Jerome. So ayan, tingnan nyo yung mga bagong pungos, grabe yung mga itsura. Yung balanse, yung silong po ng kanilang mga manok dito eh talagang, kumbaga sa sasakyan po eh, top of the line po ito mga classmates eh. So ayun no, kasama ko rin dito si Sir Jerome. Naglalakad. Tapos si Doc Joffrey Pabia yung sumusunod sa LJ Bet Game Farm.
So yan mga classmates, mamaya eh, lapitan natin sila. Pero sa ngayon, gusto ko kayong maging masaya, no? Ay grabe oh. So dito meron ding mga kelso mga classmates. Pero ang highlights po ng ating video ngayon, eh syempre yung mga sweater, yung paborito talaga ng taong bayan. So tignan natin yung ano doon, yung Gilmore natin na ano na nakita kanina. Ito meron din silang kelso dito. Ayun sila Sir Jerome Kilantang and Sir Doc Joffrey Pabia nag-uusap. Oh, ito yung isang Cardinal Kelso na broodcock nila dito. Yan ang ginagamit. Tapos ito, pakita ko sa inyo yung napakagandang sweater mga classmates. Masisiyahan kayo rito. Ito, oh, sa mga sweater broodcock nila mga classmates. Grabe ito. Oh. Ayan mga classmates. Grabe ito. Ito yung isa sa mga golden boy nila dito. Oh. Grabe ito pa oh, mga classmates oh. So kung ganito talaga kagaganda ang iyong mga materyales, magaganda rin talaga ang lalabas. Kaya ngayong araw na ito eh pipilitin natin maka ano dito, negotiate ng ano, magandang bloodline. Grabe. So yun mga classmates, ayun mga classmates, mula po dito sa King Jerome Gamefarm. Ito po si Dr. Eugene Tan. God bless po sa inyong lahat. Yan.